Um, kailan pa siya nahinto sa pag-aaral?
Marunong,
Matagal na rin po.
Ilang taon na?
Mga tat mga tatlong taon, apat na taon na.
marunong magluto.
Hmm. Oo. Gusto mo pagluto kita?
Sampu na pala siya.
Baka, baka di ka marunong.
Marunong.
Sige nga.
Oo, oh, pagluto.
Sample.
Oh, sige. Pero wait lang, ilang taon na siya?
Pa sampu, mag ah, mag-o-onse na po.
Ilang taon na po siya? Oh, sampu na. Kaya sabi ko matatas na. Sabi niya kasi three, ah, six years old.
Hmm. <chuckles> Sampu na po.
Sabi ko sa ano mo siguro mga nine o eight. Sabi ko ganun sa kanya.
Oo.
Tignan ko nga gaano ka kagaling magbasa. Ah, basahin mo yun.
Naku, hindi po yan niya alam.
Hindi ko po alam yun eh.
Ala.
Nako.
Ay, sige, tignan mo kung ano. Try mo lang. Ito, sumunod. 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 Ah, talagang wala. No read, no write.
Opo.
Bakit, tay?
Hindi, inaano naman po yan, yung inaano naman po niya yung liit ng mga palito na tinuturuan kaso nga lang, hindi niya inaano sa ano niya. Mamaya tuturuan magsulat, mamaya-maya mawawala na naman sa alive.
Ah, yung, yung nanay po, hindi niya nagabayan ng nanay.
Pagkatapos turo Hindi, nung ano na po, naghiwalay po kami dahil kasi nga eh, hindi naman po maano ng nanay sa hirap po namin kasi nga.
I guess, ito, kasi po ko sila.
Eh, alam niyo na. <chuckles>
Hindi ka naman mapag-aral ng papa mo. Anong pwede kong gawin maitulong sa inyo?
Ay, kanina pa doon si Tuti, di ba?
Kasi hindi ka naman mapag-aral ni lola mo. Anong pwede kong maitulong? Kunin na lang kita, pag-aralin na lang muna kita.
Hmm.
Okay sa'yo? Ah, sa akin sasama siya. Okay lang ba sa'yo na kunin kita mapag-aral? Okay. Ba't sa iba ayaw mo? Parang ang tagal na natin nagkilala, no?
<laughs> Ah, sasama ka ba sa kanya? Gusto mo ba?
Hmm.
Okay, pero ayaw ko yung ano, ayaw ko yung matigas ang ulo, hindi sumusunod.
Naku, matigas po yan, sasakit po yang
Mabait naman po ako eh.
Alam ko naman mabait ka. Pag sinabi ni Papa mo bawal lumabas, ni Lola, ni Tila Tito, maglalabas kasi mapapahamak ka eh. Okay, ganito.
Gulat ako sa bata.
Ibabalik ko kay Papa mo yung tanong ko ulit.
<laughs> Ano po 'yun?
Okay po ba sa inyo? Ako magpapaaral sa kanya.
Sige.
<laughs> Higi higi ka kaagad. <chuckles> Hindi, gusto mo ba talaga?
Hmm.
Mm.
Payag ka nga.
Hmm. Promise.
Oo.
<chuckles>
Hmm.
Oo,
Nakikita ko yung ano, yung nakikita ko yung liwanag nung mata nung bata. Ayaw ko sayangin yung ano, yung parang may nakikita ako dito sa bata, eh, parang pero mas maganda sana magabayan talaga ng magulang, pero kung walang ano, pwede naman.
Susunog yung cobra. Ay.
Oo. Ako siyempre mas gusto ko magka magkasama kayo, masaya kayo. Pero kung ano, ano bang maitutulong ko sa'yo para
<laughs> Kung ano lang po mai-ano lang po, eh. Pero kahit na ganito lang po kami kahirap, di naman po kami gaanong hirap na hirap talaga katulad ng ibang tao talaga.
Hmm.
Yung ibig sabihin, marami naman tumutulong sa amin diyan na kahit na wala kaming makain ano, hindi naman kami nanghihingi, kusang sila nang nagbibigay talaga sa'min.
Mm.
Eh, hindi naman din kami ano.
Pa.
Ano naman?
Mm.
Anong yung hmm?
<chuckles> Yes.
Sabi ko nga, sasama ako.
Hmm. Hmm. Okey.
Pa.
Ano?
Yun yung sinasabi ko.
Gusto mo ba talaga?
Mm, promise.
Hmm.
Ay kung paano hindi ako pumayag? Oo. Sasama ka pa ba?
Mm, nga.
<laughs>
Mm.
Ha, sasama ka?
Mm, nga. Mm.
So, nakikita tuloy <laughs> nagluluto mo yung bata.
Mm.
Wait lang, wag mong biglayin si papa mo, mas malungkot yun, ah. Tapos 'pag okey na kay papa mo, si lola naman. Siyempre hindi naman
Yari ka mamaya kay lola mo. <laughs>
Hmm.
Gusto mo ba talaga?
Mm, nga, promise. Pa.
Oo.
Yun ako kasi.
<laughs> Bata talaga yun.
Pa.
Ano ba?
Yun ako kasi.
Eh, tignan mo, pinagluluto ka pa na ni papa mo.
Ay, wala na.
Papa.
Ano ba?
Sige na kasi.
Wala na siya.
Papa.
Ano ba? Ano ba?
Sige na kasi.
Gusto mo ba sumama?
Mm.
Sige. Tanong mo kay, pa, kay nanay mo, kay lola mo kung, gusto, kung papayagin ka.
Ayan.
Ngayon na.
Pero gusto ko magpakabait ka, ha. Bawal na dun yung ano, bawal na dun yung nag... Pwede nung laro, pero mas maraming aral. Okay? Okay.
Pa.
Ano?
Sige na kasi. Papa.
Hmm.
Gusto mo ba talaga?
Gusto ko nga promise. Promise na promise.
Ako hindi.
Hindi natin mabibigla si papa mo. Pero ano bang gusto mong maging? Ano yung gusto mo? Gusto mo bang maging doktor?
Hindi.
Police?
Pulis.
Police? Ah, bakit police?
Hmm. Eh, panglalaki po yun eh.
Mm. O engineer? Ayaw mo maging engineer?
Opo.
Ay,
Ayoko po.
Police talaga.
Opo. Para, para di ba ako, para mag, para may nakita po, wag na ako, babarilin ko po.
ano?
Huwag kagad baril. Kakausapin mo muna. Paano kung bigyan ko ng negosyo yung papa mo?
Sige.
Tapos baka mapagtulungan namin mapag-aral ka niya. Sa tingin mo, ano yung negosyong pwede naming ibigay sa papa mo?
Gusto ko lang ganyan lang.
Magaling po kayo magluto.
Opo.
Paano kaya kung magtayo tayong karinderya?
Hindi, mahal po rito yung ano eh.
Ha? Ay, Kuya Jimboy?
Mahal din po yung upahan dito.
Mahal din.
Opo.
Eh, pero yung sa inyo, ano yung sa tingin yung kaya niyong gusto niyo?
Hindi ko rin po. Eh, kasi natuto na rin po sa contraction na rin po ako na gano'n.
Construction.
Opo.
Hmm. Eh, kausapin nga natin si Papa. Siyempre, hindi natin mabibigla ang Papa mo.
Oh.
Ano ba?
Sige na kasi. Sabihin mo na. Papating.
Pero sa'yo, Kuya Jimboy, sa'yo, ano yung nararamdaman mo na doon sa hiling ng bata na sumama sa akin?
Ah. Mm, masakit eh. Masakit man eh.
Oo nga.
Malaki na kawan eh. Idol pa nga niya may ano yung...
Aray ko, yun.
Hindi, hintayin ko sana si Lola mo para doon sa request mo. Alas sais pa pala ang dating ni Lola.
Hintayin lang natin dito para ano, para masabi niyo pagka sasama ko sa'yo.
Hmm. Hmm. Sige. Kuya Jimboy, siyempre, hindi namin mabibigla yung ano mo, yung decision mo, no?
Ah, sige po.
Paano kaya yung Kuya Clark?
Papa.
<clears throat>
Pa.
Oo.
Sige na kasi. Papa. Pa. Papa. Sige na.
May sabihin mo kay lola mo, ah.
Hmm.
Ay, nasan niya si nanay? Punta natin doon.
Pero okay na po sa inyo.
Eh, kung ngayon pa siya ng anak, eh. Hindi naman po mababawal yan, eh.
Eh, gusto ko eh.
Okay na daw kay papa mo.
Ha?
Ay, five tayo. Hmm. Ang dami mong kapatid doon.
Mhm.
Apat.
Kuya Albert mo, Ate Angel, Angela, Angelo, Kuya Dave, Kuya Luis.
Lima.
Mhm, dami ah.
Oh, nandun pa si Jillian, Summer, Angelo, Nico, Sa- Ramshan.
Mhm.
Hmm.
Dami. Ay, kukunin ko yung gamit, yung kukunin ko na yung damit ko.
Yeah. Kaso si Lola mo, baka kausapin muna natin si Lola.
Yari ka kay lola mo.
Kasi baka nakita mo kanina parang kakagatin ako, parang ano din, bulldog.
<laughs>
Punta mo natin bukas sa palengke para hindi tayo mang ano.
Hmm, doon na lang.
Oh.
Hindi ganito. Kasi kailangan mo ng pag-usapan ni papa mo tsaka ni lola mo. Ganito, di ba gusto mo din akong bu- bumalik bukas?
Hmm.
Kung di man ako makabalik bukas, makalawa kasi meron kaming mga appointment bukas. Okay lang ba yon?
Ayoko.
Ah, gusto mo ngayon na?
Yun ang gusto ko.
Eh, kaso maghihintay tayo kay lola mo.
Hindi, pupunta tayo sa palengke, di ba?
Gagabihin kami.
Ngayon na? Eh, wag mo naman biglayin si papa mo.
Hmm.
Tignan mo naman si papa mo.
Hindi nga bigla eh.
Gusto na layasin yung tatay.
Hindi, si papa mo, tignan mo, wag mong biglayin. Baka, baka mapano yan, bibiglayin mo.
Hindi. Papa.
Oh, aalis ka na ba?
Sina. Oo nga, promise. Promise na promise.
Gusto mo ba talaga umalis?
Oo nga, promise nga! Sige na, Papa. Pa. Papa.
Oo.
Sige na.
Hindi. Opo, matigas po ulo po na yan. Maniwala po kayo.
Papa.
Huwag po kayo mahal, matigas po talaga ulo nun.
Sige, dito na may kambing.
Hmm.
Tapos silungin mo doon sa gilid.
Papa.
Kiss na, oh.
Dito sa gilid. Sumilong ka mo.
Pinapalo ka ni papa mo.
Hmm.
Pero kailangan yun kasi para maitama tayo. Kasi kung di gagawin ni papa mo yun, hindi ka maitatama ngayon. Pagtanda mo, baka suwagin mo na sila. At saka ikakapahamak mo kasi yun pag di ka nila tinama.
Hmm.
Eh, walang problema, yung bibit-bitin na kita kagad eh.
Bobo.
Kaso, pag-uusapan ni Papa mo, tsaka hindi mo mabibigla ang Papa at Lola mo. Basta sa akin, pagbalik ko bukas, or o kaya iwan ko yung number ko pagka desidido na si Papa mo o doon sa hanap buhay na pwedeng maitulong kay Papa mo, tawag kayo sa akin. Siyempre, masakit kay Papa mo yun. Pag-usapan niyo muna. Lambingin mo lang. Paano? Pag-usapan niyo muna ni Lola, no? Ni Papa. Okay lang? Basta babalik ako dito bukas. Nandito ako bukas.
Hmm, gusto ko lang yun eh.
Ka- Oo nga.
Para, para may karo ko sa inyo.
Kasi din, mag-uusap muna sila talaga eh. Kailangan nila talaga mag-usap eh.
Hmm.
Pwede pong makuha yung number niyo?
Ah, sige.
Pagka, ano, tawagan kita bukas na parating na kami. Okay? Kailangan niyo talaga mag-usap. Okay? Ay, bukas din nandito ako, promise. Ano? Hug na si Tatay lang mo. Basta nandito ako bukas. Hug ako. Okay. Uh, okay. Basta nandito ako, promise. Ha?
Hmm. Hmm.
O, yapit mo kami dun. Tay, ano, bukas mag-usap tayo.
Ah, sige po. Ah, sige po, salamat po.
Bukas ulit.
Sige, salamat.
Okay, babalik ako dito, promise, ha? Doon ka na, balik ka na doon. Sige na. Gusto ko wag ka na lalabas, ha? Wag ka lalabas ngayon, bukas nandito ako. Okay? Okay. Sige, balik ka na doon.